So guys, good morning sa inyo lahat and this is Idol Lawin once again. For today's video is balik na naman po tayo dito sa bukid. At gaya po ng dati, ubas pa rin yung ating tatrabahuhin. Ito po sila ngayon. Napakaraming ubas at tataniman na naman ulit dito sa bakanting lote na ito. Napakaluwang, mga lodi. And ang gagawin po natin ngayon <clears throat> sa ubas o yung ating tatrabahuin ngayon is yung tinatawag natin na tacking cane. So sa mga nakaraang video natin, mga lodi, ang ginawa po natin is yung spacing at saka yung pagtatanggal ng dalawang dahon kada piko. <clears throat> Naipaliwanag ko na rin po o nai-demonstrate ko na po sa inyo yung tinatawag nating piko o yung mga cane. So kung mapapansin nyo, mga lodi, ang kapal na nila ngayon. Dati-dati po is napakaliliit pa lang ng mga cane niya. Ngayon, sandamakmak na yung dahon niya at ang haba na ng cane. Umakyat na rin sila hanggang dito. So dati, hanggang dito pa lang sila sa first layer ng alambre. Sa alambre naman, tatlong alambre po to, isa, dalawa, at yung pinaka top of the line nila sa pangatlo, yung <clears throat> nasa taas, pinaka-importante. So ang gagawin po natin, mga lods, is yung tacking cane. Ang proseso po ng tacking cane, mga lods, is kailangan natin gumamit ng twister. Ano po yung twister? Ito po siya. Yan po yun, yung nakalagay sa aking kamay. Gumamit po ako ng pinggol o yung pangpunggos ng buhok ng babae. Rubber po yan para po hindi siya malaglag maski magalaw-galaw. So, itong twister na po ito, meron siyang ano, meron siyang napakanipis na alambre sa loob niya. Yan. Yung straight na yan, alambre po yan. Kaya naaano mo siya, nabebend mo siya ganyan. Napipilko-pilko siya. So pasensya na rin po, mga lods, kasi mag-isa lang ako na nagbibideo ngayon. Kaya nahihirapan po ako na ipakitang mabuti yung gagawin ko. Pero gagawin ko po yung lahat ng aking makakaya para maipakita sa inyo yung tamang proseso ng ating tacking cane. So kagaya po nito, kung mapapansin nyo, napakakapal dito. Dito hanggang doon ang kapal. Ang dami po yung mga nakalaglag na mga cane kagaya nito. Ganyan po siya. Yan po ang outcome niya. Kung titignan nyo, mga lods, ang kapal-kapal, parang napaka-wild tignan. Pero samantalang dito naman <clears throat> sa bandang likod ko, natapos ko na po yan kanina. Napakaganda namang tignan. Ganyan, napaka-organize. Ganyan po ang magiging outcome ng ating ubas <clears throat> o yung ating kaubasan kapag ayos na po siya. Kapag aayusin pa lang ganyan, medyo wild tignan. So ganyan po siya. So ngayon po, ganito pong gagawin natin. Una, kukuha po tayo ng twister. Saglit lang po mga lods, kukuha lang po ako ng isa. Yan, kuha tayo ng isa. And then, ito po, iaangat po natin ganyan. Ipapasok natin sa alambre. Ito po yung ating alambre. Kailangan po yung ating cane laging nakasandal sa alambre. Meaning to say, lagi siyang nasa likod ng alambre. At ito po yung ating twister. Ilalagay lang natin yung ating twister dyan. And then, twist, twist, twist. And then flip. <clears throat> So kailangan po ang paglalagay ng twister medyo loose, hindi po siya tight na tight para hindi po masakal itong ating cane. Siyempre lalaki po yan, tataba, para nang sa ganun makatakbo ng mabuti yung tubig sa kanyang katawan. So ganyan lang po mga lods. <clears throat> And then lipat na naman tayo. Ganun pa rin, dire-diretso lang yan hanggang sa marating natin yung kaduluduluhan. Iangat natin ito. And then ilagay sa alambre. Ganyan. Pero pag alam nyong makapit siya o yung mahirap ng matanggal ng hangin, kasi pag malakas yung hangin, bumabalik din yan, bumabagsak. Pero pag ganyang alanganin, kuha tayo ng twister. Lagyan natin ng twister mga lods. Then i-twist natin 1, 2, 3, and then flip. Ganyan po siya. Lagi pong nating tatandaan, kailangan loose, always loose. Itong mga to naman, pag hindi umaabot sa alambre, yan ganyan, isuksok lang natin siya ng pagganon para pag tumaas siya habang lumalaki, nakasandal lang siya sa mga kasama niya na cane, makakaabot pa rin siya dito sa likod ng alambre. <clears throat> Hindi mo na siya kailangan itali kasi meron siyang bigote mga lods. Mga isa o dalawang araw lang to lods, yung kanyang mga bigote kakapit na mismo sa alambre. Siya na mismo yung iikot-ikot, yun yung cane niya. O yung vein niya pala. Parang ito. Ito yung tinatawag nating vein. Yung mga ganito mga lods. Yan yun, yan. Siya yung kakapit sa ating alambre. And then, ito na naman mga lods. Meron na naman. Ganun pa rin. Iangat. Pero depende nga pala mga lods. Kung maganda na yung kanyang cane, yung pangangatawan, pag matibay na, pag aabot siya dun sa pangatlo, dapat sa pangatlo mo siya ilagay. Ganyan mga lods. Doon mo siya itatali dapat. And then, kuha ng alambre, ay kukuha tayo ng twister, ilagay.
Ganyan lang. Twist, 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 twist. Gaya po ng sabi ko, mga lodi, dapat loose lang siya. Huwag nating sakalin. Then, ganun pa rin. Ito mga maliliit naman, hindi abot sa alambre, paikot lang natin ganyan. Lagay natin sa likod. Pero, check up lang natin mga lods kung merong mga <clears throat> cane dito na nasa gitna o nakapababa ganyan. Tapos, kailangan sa luksok natin, kailangan paangat pa rin sila. Para nang sa ganun, makapag-uy-uy yung kanyang bunga. Ito maliit. Siksik na lang natin since matibay siya. Hindi na natin siya kailangan itali. Yan, ganun din. Sa luksok natin, matibay. Hindi na kailangan itali. Sa luksok, matibay. Hindi na kailangan itali. Pero, pinakamaganda pa rin mga lods, <clears throat> kung kailangan itali siya, dapat itali natin mga lods. Para nang sa ganun, pag humangin na malakas, hindi siya matatanggal. Kasi meron yung time na maganda ngayon ang panahon, walang hangin. Pero mamaya pag alis natin, bigla na lang magbabago yung panahon. Magkakaroon na malakas ng hangin. Pagbalik mo ng kinaumagahan dito, laglag na naman silang lahat. Yan. Pasensya na mga lods. Mag-isa lang ako. Kinakaya ko lang po na gawing mag-isa. Mas maganda sana kung meron tayong cameraman para may nakahawak ng ating camera. At nang sa ganun, makita nyo talaga kung paano yung galawan natin sa pag tataking cane. So ganyan, okay na siya, matibay. Then lakad na naman mga lods. Hanggat may nakikita tayo na may mga nakalaylay, kailangan isampa natin sa alambre. Yun yung pinakatrabaho talaga natin. Yun kasi yung <clears throat> third procedure ng pagkukumpuni ng ating ubas. Una sa lahat, pruning. Pangalawa, spacing. Yun yung ginawa na natin dati nung nakaraan. And then habang nag-i-spacing ka, kailangan kada piko, ito po yung tinatawag natin na piko. Ito yung piko na to. Mag-iiwan tayo ng dalawa. Dalawang cane, isa, dalawa, pero mayroong isa dito. Pwede na nating i-eliminate to. Yan. Bawasan ng dalawang dahon. <clears throat> Yan po yung dating trabaho natin nung nakalipas. So ganito na po yung outcome niya. Open po dito niya sa area na to, sa bandang pinakailalim niya. Then ito, isasampa na po natin sa alambre. Laging nasa likod dapat ng alambre mga lods.
Then yan, saluksok natin sa taas. Ganyan, since matibay na siya, hindi na siya kailangan itali. Ito po yung sinasabi ko mga idol na lagi nating titignan. Dito sa ilalim, itong tumutok pa ibaba. Kailangan ito iangat natin, ganun. Sa bagay, nasa gitna siya, pwedeng kung saan saan lang, pero kailangan nakaangat siya para yung bunga umoy-uy o lumaylay. Ganito na po yung outcome niya ngayon. O yan, di ba? Nakalaylay na tong bunga niya. Marami yan. So, <clears throat> lakad ulit. Angat, ilalim ng alambre. Lagay sa likod ng alambre. Ayusin mabuti. Then, iwan. Ganyan lang yan mga lods. Ito ulit. Ipasok natin sa alambre. Iangat. Straight. Yung ganyan na siya. Mag-ingat-ingat lang po tayo mga idol kasi dito sa dinadaan natin maraming butas. Actually, 3 beses na po na-shoot yung paa ko. Kaya ngayon masakit. Yan, tignan nyo mga idol yung outcome nyo. Napakaganda, di ba? Napaka-organize. Ganito po yung trabaho natin para maging organized po yung ating mga kaubasan. Para nang sa ganun, kapag panahon na po ng picking, hindi ka maaabala o walang sasabit-sabit sa mukha mo, sa paa mo, o kung ano-ano pa. Tingnan nyo yung diferensya mga lods dito. Dito yung hindi pa natin natrabaho. Yan. Napaka-wild tignan o napakakalat. Ganyan siya. <clears throat> Yan, ganyan. Pangit, di ba? Samantalang dito naman, sa mga natrabaho na, napaka-organized tignan. O, tignan nyo mga lods. Di ba ang ganda tignan? Tapos dito naman po dadaan yung karitela. Pag nagpicking ka, kung saan mo ilalagay yung mga bandeha na may ubas na. Tapos, syempre itutulak mo yun. At least clear yung daanan mo. Okay, balik ulit tayo sa trabaho. Ito, saluksok. Yan, since alanganin siya, kailangan natin siyang itali. Lagay natin yung twister. Tanggalin natin to. Yun. Tanggalin yung yun. Okay. Ulitin natin mga lods, sorry. Yan. Kung saan po makakaabot yung dulo niya, doon po natin siya itatali sa alambre na kayang abutin ng dulo niya. Ito yung bigote niya, bukas kakapit na po ito. So, ganyan. Saglit lang po mga lods. Ilalawit ko lang po yung aking twister. Kasi mag-isa lang po ako mga lods, pasensya na. Yan, ganyan po.
Naipwesto ko na. Gagawin ko na lang, ititwist ko na lang yan. At least maski tatlo lang mga lodi. Okay na yan. So ganyan na yung outcome niya. Tapos, hanap na naman ng iba. Paulit-ulit lang po mga lods. Yan. Hanap lang po tayo. Paulit-ulit pa. Twister. Lagay ang twister. Flip. Paikutin ng tatlong beses. Isa, dalawa, tatlo, then flip. Yan. Napakaganda po mga lods. Tapos dito naman, meron na naman. Obserbahan nyo po ito mga lods. Oh, makalat tignan. Pero pagkatapos po nito, yan, saluksok natin. Tapos ito, kumpulan siya mga lods, di ba? Nakikita nyo kumpulan tong mga cane na to. Kailangan paghiwa-hiwalayin yan. Kailangan silang maghiwa-hiwalay. Kasi pangit yung nag-ano sila, yung parang pa-X ba? Nagbubuhol-buhol. Ganyan, pangit yung magkumpul-kumpul. Ganyan. Ito na siya. So, twister. Lagay natin. Ikutin. Flip. Okay na po yan. Then, yung sumunod, since abot hanggang sa itaas, lagay natin sa kaitas-taasan. And then, twister para sigurado. Lagyan natin ng twister. Then yun, twist na naman. Flip, okay na siya. So ito naman, since maliit pa lang siya, dun siya sa first layer ng ating alambre. At so yan na siya. And then, napaka-clear mga lods, di ba? O, tignan nyo naman. Ang gandang tignan. Tapos, eto, iangat natin. Ganon. Simple lang mga lodi. Paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Ganon lang tong procedure nito mga lods. Hanggang sa kapag natapos na po lahat ito, hanggang doon at sa buong block o yung ating tinatrabaho, kapag natapos na po natin lahat, <clears throat> pag ganyan na po lahat ng outcome ng ating mga kaubasan, then ang susunod naman po na trabaho nito is yung spacing. Yung spacing na pulling leaves, kako pala. So iba po yung spacing na yung mga cane lang ang tinatanggalan, iba naman po yung spacing sa mga dahon. Kagaya po nito, tignan nyo mga lods. Ang purpose po nito, ito po yung ating alambre, ito yung ating base, yung sanga niya mismo yan. Ang mangyayari po nito, bubuksan na po natin siya. Parang ganito po.
Hindi pa sa ngayon to mga lods ha, kasi nasa ano pa lang tayo, tacking cane. <clears throat> Hindi pa ngayon yung panahon ng falling leaves. Yan. Tatapusin muna natin lahat ng mga block na anong lahat ng kaubasan natin. Kapag na-tacking cane na natin lahat, susunod na po itong falling leaves. So ganyan po ang magiging outcome niya. Ito lateral, tatanggalin to. Ito yung lateral, kailangan tanggalin. Matakaw po ito sa tubig. Hindi po to fruit cane. Hindi po siya nagpo-produce ng bunga, pero minsan meron din po. Pero hindi siya yung priority. Ganito po ang magiging outcome ng ating tacking cane. And then ipo-falling leaves na siya. Para nang sa ganun, mag-show up na po yung kanyang mga bunga. Ganyan lang po mga lods. Kumbaga, bibigyan lang natin ng space yung ating ubas. Ganyan. Then, iuy-uy natin siya. Ganyan na siya. O yun, nakapwesto na po yung mga bunga. Mga lodi, tignan nyo. Diba? Ganun lang po. Ito po yung susunod na procedure. So, sa mga nagpa-farming ng ano dyan, ng mga ubas, o yung mga magbabalak pa lang magnegosyo ng ubas, in short, yung gustong pasukin ang industry ng ubas, malaking tips po ito para sa inyo mga lodi. Para na rin po kayo nag-seminar. At sana po magustuhan nyo rin po itong ganito mga klase ng mga vlog o yung mga ibinibidyo ko. Sana makatulong ito sa inyo. Especially po sa mga magbabalak pa lang na pumasok sa industriya ng ubas. Malaking tulong po ito sa inyo mga lodi. So anyway, hanggang dito na lang po muna tayo mga lods, at sana nagustuhan nyo po itong aking simpleng video o simpleng vlog. At sana rin po abang-abangan nyo lang yung susunod na naman na procedure na gagawin natin. At yun po ay yung pag-i-spacing o yung falling leaves. So sana po mabuhay kayong lahat mga lodi, and sana nag-enjoy po kayo lahat. At once again, this is Idol Lawin, nagsasabing mabuhay kayong lahat and God bless.